Oh, so ganito kaganda dito, kol, eh, sa tinatrabahoan naming site, kol. So nandito kasi ito sa ano, sa bukid ba. So lahat na nakatira dito, mga ano talaga, mga big time, mayayaman talaga. So hindi basta-basta yung ano, kol, yaman. Kung bilyon-milyon lang yung pera mo dito, kol. So mahirapan ka dito mga tumira. Oh, mga bilyonaryo yung mga tao dito. So maganda kasi yung paligid, oh. Nasa ano kasi, bukid. Oh, pero lahat ng mga bahay dito, kol, mga malalaki. Oh. Yan, oh. Malayo doon. Oh, so bawat ano dito may maano ka talaga, sa tingin mo parang ano siya, pero meron namang mga kalsada, kol. Ginagawa ng kalsada ng ano, yung developer dito. Oh. Yung mga bahay na yan, kol, maliliit tingnan dito sa ano. Pero ano yan? Every bahay may tag floor yan. May sarili pang swimming pool, oh. So dito talaga tumitira yung mga mayayaman, kol, kasi peaceful yung ano ba? Yung paligid. Oh. At saka yung presko yung hangin. Oh. So maririnig mo lang dito, kol, yung mga huni ng mga ibon. Bawal kasi dito maingay. Kaya nga tuwing ano, kol, tuwing holiday, so walang pasok dito. Kaya yung mga site dito matagal talagang matapos. Kasi pag holiday walang pasok, Saturday wala ring pasok, Sunday. So iba sa ano, kol ba, na may pasok, may overtime pa. So dito, kol, hanggang ano lang, hanggang 4 PM lang, 5 PM. Oh. So ganyan talaga yung batas dito, kol. Oh. So maganda tingnan yung mga kapaligiran, kol. So presko yung hangin. Ang maririnig mo lang dito yung mga ibon. Huni ng mga ibon. Oh. Kung pag tumira ka dito, kol, mano talaga yung isip mo. So malawak talaga yung pag-iisip mo dito. Good talaga yung morning mo dito, kol. So grabe dyan. Oh. So ito yung site na tinatrabahuan ko, kol. So ano to, building to. Sa may anak to. Tapos doon sa kabila, dalawa kasi to, kol. Doon sa kabila, building 1. Ah, tingnan natin ito, kol, ha. So napakalaki, kol. Ito upper ground. Oh, second floor ito. Ito ang tinatayuan ko, kol. Fourth floor to. Tapos diyan sa harap. Oh, third floor lang yan sa ano yan, sa father. Oh. Ah, malaking swimming pool dito, kol. Tingnan natin, ha. So napakalaki ng swimming pool, oh. Malawak, oh. Tingnan, oh. Tingnan mo, kol.
Oh. So ito, parking area to. 13 na 4 wheels ang kasya dito, 13. At saka ito sa taas, parking area din. Oh. Grabe mga ano kol. Bahay lang pero yung mga nakahandang mga parking lot, lagpas 10. Mga 20 pa, kasya yung 20. So ang tinatrabaho namin dito kol, sa ano pa lang kami? Sa plumbing works at saka mechanical. Oh, ito yung kami ang nag-abang dyan kol, mga aircon drain at saka yung mga copper. So, sa amin yan kol. So sa amo ko. So nagtrabaho lang ako dito kol. Oh, arawan lang ba, arawan. Oh, maraming salamat sa panonood kol. Oh, God bless. Bye bye.